Magandang araw sa inyo mga Lods, no? Ngayon, monetize na tayo sa Meta InstreamAds at meron na tayong tatlo. So yan, meron tayong stars, meron tayong ads on Reels, at meron tayong InstreamAds na kapapadala lang ni Mets sa atin. At ngayon, meron na tayong ads sa ating InstreamAds ay ito, may nag-message agad sa atin, no? Kuya, paano daw ba magka-ads, no? Ang ma-share ko lang diyan, kung susubukan nyong makuha yung requirements na 60,000 public hours, may recommend ko lang sa inyo yung recommend sa akin ng iba na araw-araw mag-live. Malaki daw ang tulong nun. At sa tingin ko naman, malaki nga dahil na nag-iipon ako ng public hours, 60,000. Ayan, nag-live, live, live ako. Tapos upload din ako ng upload ng long form videos. At saka valid naman yung oras ng ads on Reels. Pasok din yan sa InstreamAds na kailangan yung 60,000 <clears throat> minutes. Tapos, ang kailangan nyo pang gawin dyan, syempre, yung wala kayong ma-upload na mga labag sa rules ni Facebook, ni Meta, ayan. Alamin nyo na lang kung ano-ano yung mga bawal. Ayan. Sa mga bago, ayan, alamin nyo muna yung mga bawal i-uploads. At saka yung mga salita, yung mga words. Ayan, maraming mga bad words na bawal na talaga dyan. Pati yung mga ano lang, pati yung mga ginagamit nyo na props. Ayan, minsan may hawak kayo, hindi nyo alam. Bawal na palang ipakita yun sa video. Nangyari na sa akin dati yun. May hawak ko na, alam nyo na, yung panghiwa ng sibuyas. Bawal na pala yun, no? Kaya medyo na ano ako noon, mabilis kong binura. Pero pag ano naman, nag-notification sa inyo si Facebook, Meta, burahin nyo na agad. Ganun na lang gawin nyo. Kapag hindi kayo sure sa i-upload nyo, yan, hintayin yung ma-upload and then tingnan nyo mga 5 minutes, balikan nyo yung notification nyo, nandun yun. Kapag may violation, may notification doon na ito, uy, bawal to, ganyan. O, burahin nyo na lang agad para hindi makapekto sa pag-iipon nyo ng public hours, sa public minutes, 60,000 minutes na kailangan nyo. Ayan, yun lang yung ma-share ko kasi yun lang yung mga ginawa ko ito. Araw-araw lang upload, araw-araw upload, live ka lang. Pag tamad ka mag-live, ayan, talagang long form videos, add on reels, ayan. Reels, kahit wala kang ads sa reels, yun, upload ka lang. Malaking tulong na din yun.
Kasi kahit sabihin natin 200 views yan, 100 views, huwag naiipon yan. Diba? Maiipon at maiipon lang yan hanggang sa umabot ka na. Tsaka ano lang yan, isang video, dalawang video na viral. Kahit sabihin pa natin na kahit hindi million views, basta viral. Mabilis lang makapuno yun. So yan, sana may konti tayo na share sa mga baguhan dyan na nag-iipon ng public hours. Yun lang yung ano, upload lang kayo araw-araw, mag-live kayo, tapos long form videos. Yan, kung kaya nyo, 6 to 10 minutes. Yan. Okay na yon dahil sigurado namang may makakapanood doon. Tsaka iwasan nyo na yung mga bad words at tsaka yung mga bawal, alamin nyo muna bago kayo mag-upload. Yun lang, sana nakatulong. Salamat mga Lods.